Bibigay, bibigyan na namin kasi kailangan na ibigay. Wala na kami mabibigay sa...
Oo.
Naka-video.
Ayun nga eh.
Wala na kami mabibigay. Para makita ka nila. Okay lang yun. Oh.
Ay, panoorin si Ila ah.
Sinong tropa na lalaki yung gusto niyang pakasalan ko?
Ano eh?
Hindi ko pa nga nasara na kay. Kasi may kulang pa to. To follow na lang. Kasi dapat nandito na, inali. Eh, para nandito rin daddy mo.
What?
Bibigay na namin gift namin kay Eden. Yung gift niya, bibigay na namin.
May bibigay daw sila sa akin. Sobrang advance naman ata niyan.
Oo. Kasi magagamit mo din naman siya. Sige na, buksan mo na.
Yo!
Ano, payag ka ba?
Hindi pa nga nakasealed kasi dapat may kasama pa yan.
Uy.
Hindi rin marinig na ano.
Ba't ka daw naka-off cam, Enrico? Ba't daw naka-off cam ka?
Oo.
Sobrang advance.
Yan.
Sobrang advance naman ito mga to na para...
Ito daw naman.
Hindi naman ako pinag-uusapan.
Ay.
Nasa ano ka?
Easy sila.
Yun!
Wala daw sa t-shirt.
Guys.
Ayos.
Naka...
Diba walang pumapansin sa akin?
Hindi ka nila pinapansin.
Oo nga.
Okay lang. Wag na, wag na. Okay na yun.
Dahan-dahan baka matamaan yung iba.
Ala, na po. Charot.
Unboxing.
Hindi, hindi.
Ayaw niya ng apple.
Ayoko ng apple eh.
Orange lang.
Juicy!
Orange lang.
<laughs> Guys, on, with honor.
<laughs> Honor ten.
To.
Wala.
Wow!
Happy birthday, Joy Gatchalian.
Tama doon nga yun.
Sobrang advance eh, no?
Out sa'yo.
Pag ganun. Dito. Pag ganun lang. Ilubog mo lang yung ano, yung cutter.
Nakakatakot eh.
Sige, sige.
Nakakatakot. Na, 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 na.
May bagong kahon na naman na gagamitin.
Yun! Kasing laki niya na halos yung sketchpad ko.
Kahon pa lang yan?
Ay, ganun.
Kahon lang kasi talaga yan.
Yo! Mapaganon ako eh. Lo, nipis. Nakakatakot naman ito gabi. Alam ko ito na kulay.
Laki!
O, amin na yung tablet mo.
So big! Yeah, Roblox na tayo! Roblox na!
Kalahati lang pala itong ginagamit niyo.
Oo, kalahati lang.
Nag-on na ba?
Hindi pa. Pero natin pa Netflix, ha.
May T V na nga kayo eh.
Maamin yun. Next month ka, kukuha na yun.
Ah, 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 ah.
On.
Wala pang case.
Yun nga yung inaantay ko. Dapat kahapon din siya eh.
Ah, wala pa.
Hindi daw ako ma-reach.
May bago ko charger.
Baka mahulog pa yan talaga.
Hindi na nga siya gumagana.
Ano ba yung isa? Manual lang. Ah, ganyan lang.
Nakakatakot daw gamitin eh. Oh.
Nakatatot. Ano to?
Magic.
Ay, ito yung chat.
Pencil.
Ay.
Wala siyang pencil.
Sorry ka na
Walang pencil.
Wala pa. Bibili ka sarili mo.
Ito na lang din.
Yun, bago. Ito talaga.
Doon siya natuwa sa dyan. Doon natuwa sa dyan.
<laughs> Ito talaga.
Yung charger talaga gusto niyo.
Naku, ang daming login na naman.
Huwag mo munang gamitin. Wala pang case. Yung case, dapat kasi kahapon.
Ano yung case?
Hindi daw ako ma-reach.
Kiss me.
Oh, hindi ka ma-reach.
Ito nga.
Philippines.
Ba, nawala ulit eh.
Ah, tingin ko na to.
Ang laki.
Ha? Ano masasabi mo?
Thank you so much.
Iyak na. Oh,
I feel like... Tanggalin natin yung sub ko. Wait lang, wait lang, wait lang.
Lagay mo.
Naka ten eighty. ten
Maganda ka.
Lakas.
Anong size nito? eleven? ten?
Kalahati nga lang halo.
Ganyan.
Anong size niyan?
Hindi ko alam eh. Hindi alam. Na. Alo, sobrang sakto lang niya. Ano mahuhulog to? Nakakatakot. H!
Stand.
Pwede pang maglagay ng ano doon.
Sticker.
Uy! Yan, nalaglag na.
The photo book!
Kunin mo nga yung screen.
Overreach! Ang ganda naman mag Netflix and chill.
Yeah. <laughs> To do.
To do. Nasaan na yung pepe? Chiikawa dapat.
Siya.
Pusha? Spell Pusha.
Mabait na si Ina kasi good girl na yan eh. Pinapangako ko sa inyo.
Yun.
<laughs>